Okay, ito yung totoo. Hindi lahat ng mga Pilipino successful sa ibang bansa.
Hindi mo na kailangan pupunta sa Canada para umasenso kasi kahit sa gilid-gilid ka, makapera ka eh.
Kailangan natin pumunta rito para umasinso, para sa mga anak natin.
Maraming mga Pilipinong naniniwala na ang pag-alis ng bansa ay susi para umunlad. Pero may iba naman na pinipilit pa rin magstay at patunayan na pwede ka rin naman maging successful sa Pilipinas. So, kailangan nga bang mag-ibang bansa para umasenso?
Hindi mo na kailangan umalis sa Pilipinas para umasenso. Challenge kasi dito, babayaran mo lahat. It's different from the Philippines because here, um, you're paying uh, people per hour. Big rent is always, and uh, you are paying like the big for C R A, like you know, the, the government. But in the Philippines, pwede ka lang kasing uh, mag magnegosyo kahit sa labas, and you can just put your stall something na para barbecue, na mga meron kang, kung meron ka talagang uh, desire na mag ano ng kahit konti sa labas, meron kang konting negosyo, konting pera, hindi mo na kailangan pupunta sa Canada para umasenso kasi kahit sa gilid-gilid ka, makapera ka eh.
In my own opinion, ang ibang bansa is for greener pasture lang.
Oh, really?
Kasi we are all, you- di ba, Pilipino pa rin tayo, talagang uuwi pa rin tayo dun sa ating pinanggalingan. Our, yung our homeland. Yan ang pinaka-importante. Para sa akin ha, nagpunta ako dito sa abroad to settle my life, going back home soon, to earn money. Pero kung halimbawa may family ako dito, I'm gonna stay here. Of course, I'm gonna stay here for the kids. Oo, eh, wala naman akong pamilya, so <laughs> I'll go back home. <laughs>
You can uh, create business sa Philippines to be successful. And yeah. So, yeah, ano bang, ba't pumunta kami rito? Because uh, better quality life, I guess. And yeah, sa Philippines naman, kaya naman. Basta you can create business and if it's successful, then yeah, you can live your own.
Uh, gusto ko na dito sa Canada. I've been here for uh, twenty-three years. May business ako, so mas umaasenso ako dito. Eh, sa Philippines, hindi ako makakaroon ng business because uh, uh, more on delivery kami. So, di ba, ma-traffic dun. Tapos yung ma-pollution. Then, yung education dito, mas okay. Happy naman kami dito, mas asenso dito. Mas okay naman compare sa Philippines.
Ang aim ko sa buhay yung makapag-abroad ako, yung para medyo matulungan ko yung pamilya ko. So, nag-abroad ako sa Saudi Arabia, Middle East. twenty-three years ako doon. Kasi ang tinapos ko technical eh, uh, refrigeration. Ibig sabihin, yung technical job, for abroad talaga yon. Kaya after uh, dumating ang age ko ng twenty-four, nag-Saudi na ako.
Tuloy-tuloy na hanggang dito na, napapunta na ako ng Canada. Pero depende naman yun sa tao kung, kung meron ka namang pinagkakakitaan, lalo na halimbawa negosyo sa Pilipinas, bakit ka pa mag-ibang uh, bansa?
It depends what's your uh, situation back home in the Philippines. Like for me, back home I have a business there before. Okay naman siya. But kailangan natin pumunta rito para umasinso, para sa mga anak natin. Saka pag asinso ka doon, medyo kailangan mo rin sumipag doon.
Ang success kasi ng mga iba is marami kang pera, kaya successful ka. For me, hindi eh. Success when in the eyes of the Lord na ano ka, yung, yun bang meron kang kakontentuhan. When you are contented sa binigay ni Lord, that's already a success.
Ang success para sa akin, yung trabaho mo is fulfilled sa'yo, mahal mo yung ginagawa mo, at saka meron kang det- yo, yung accomplishment mo, and especially yung may deter- determination ka sa buhay. Okay, ito yung totoo. Hindi lahat ng mga Pilipino successful sa ibang bansa, lalo na ngayon, kasi nangyari na yung pandemic time, right? Uh, way back twenty twenty-one. So, ngayon dito sa Canada, I observe parang na-deteriorate na rin. Nararamdaman ko parang pahirap ng pahirap. Pero para sa atin, laban lang, <laughs> trabaho lang dito. Basta may trabaho, work, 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 work. Kung halimbawa alam mo nang hindi na maganda, go back home. Earn money.
Keep on searching. Then if they find na yung kanilang, if they think na their life is better on this kind of position, then yeah, so go go with the flow.
Just try and try. Um, ano, parang pasige na pasige lang. Just uh, don't give up. Huwag kayo mag-give up. Basta, ano lang, um, may tiyaga. Ano, just follow your dreams.
Kung may mga tao man na hindi nila na-experience yung opportunity na meron sa Pilipinas, the reason why they go sa ibang bansa kasi baka may gusto silang itry na panibagong opportunity doon sa lugar na yon. And hindi lang naman yun about sa self-discovery, it's also self-growth na din sa kanila. Iba-iba rin naman ang rason kung bakit may ibang, may ibang taong gustong mag-ibang bansa. May ibang rason din kung bakit gusto ng mga ibang Pilipino na magstay na lang sa Pilipinas. Kasi depende pa rin yun sa interest nyo at sa goal nyo sa buhay.